Diyos ko, grabe na talaga ang pag-aagawan nila dito kay Batang Anino. At eto namang tiles natin, nakabit na. Nabanggit ko nga sa inyo na si Batang Anino ay nireregla na naman. Kaya naman si Batang Putik nga ay todo bantay. Maghapon, magdamag nga siya dyan nakadikit. Hirap na hirap nga talaga kami ngayon. Dahil pati si Rocky Boy nakikisali. Etong dalawa lang kasi ang nakaamoy sa kanya. Nung una nga lang nakisali itong si Don. Pero ngayon eto na lang dalawa ang nagbabardagulan. Kaya naman eto ang ginawa namin. Inurong namin yung kama dito. At pinaghiwalay nga namin si Rocky Boy at saka si Batang Putik. At si Batang Anino naman nasa cage pa din. Awang-awa nga kami dito kay Batang Anino kasi hindi na nga siya makalabas. Hindi niya tuloy malabas ang kanyang kahipera. At eto na nga ang update sa ating bahay. Namili na nga kami ng mga tiles na ilalagay. Ang gusto nga sana namin is yung white. Kaya lang yung gusto naming design eh hindi na nga available. Kaya naman eto na lang ang napili namin, medyo gray siya na nagwa-white. Grabe, super ganda na to sa personal. And sa CR naman, eto yung napili naming tiles. Sa floor nga pala yan nakalagay. And para naman sa ating bar counter, eto yung napili naming design. Ayan guys, yung light nga lang yung design niya. And eto naman tinuturo ni Daddy Ralph, yan yung napili namin para sa kitchen. At ayan, maya-maya dineliver na kaagad nila. Grabe, ang gastos pala talaga magpa-renovate. Pero at least, ayun na. At ayan, eto nga pala yung gagamitin sa ating floor. Porcelain nga pala ito. And then, kinabukasan, eh, kinabit na kaagad nila. Sobrang na-excited na talaga kami lumipat. Mabuti lang at napakabilis talaga nilang gumawa. Naku, nagpipigil na nga lang ako. Gustong gusto ko na talaga silang dalhin dito at magtatatakbo. Kasi alam niyo naman yung bahay namin ngayon, iisang kwarto lang talaga. Yung sala at kitchen, hindi sila pwedeng lumabas doon. Kasi doon nakalagay mga makina ko pang tahi nga ng mga jersey. Dito nga malaki na talaga yung space nila magtatatakbo. O, diba? Kinabukasan, eh, pwede nang tumapak. At ayan, kapag wala nga silang gawa, pumupunta pa rin kami ni Daddy Ra para maglinis-linis dito at makabawas man lang sa mga kalat. Sobrang dami pa talaga kasi mga box dito na malalaki. Hindi pa kasi nakakabit yung iba. At ayan guys, ito na nga ang update sa kanilang playground. Diyos ko, puro tambak. Hindi ko alam kung kailan ako magsisimula magpala dito. Ayan siya, super kalat talaga. Ayan, nailagay na nga din pala nila itong tiles dito sa may kitchen. Ayan, unti-unti na siya umaaliwalas. At eto din pala mga bintana natin pinatanggal na. Eto namang CR ang susunod nilang gagawin. At ayan, pinasukatan na nga din pala namin itong bintana. Pero sa ngayon, bukas lang siya ng ganito. At ayan guys, abangan nyo na lang ang mga susunod nating update. Kung nakaabot kayo hanggang dito, i-comment nyo naman kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan nga umabot ang video na to. At i-comment nyo na din yung mga pictures ng fur babies nyo na lagi nakasubaybay sa amin. Yan lang, maraming salamat po sa panonood. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section. At ay, meron akong bago nilalaro ngayon at bawal na bawal po ito sa mga bata. At siguraduhin nyo rin na extra lang ang gagamitin nyo. At ay, nagbet nga lang pala ako dito ng 500. Uy!
Yun. Yun, naka-wild din. 1,000 yun. Uy! 400 oh. Uy! Hala! 2,100 love. Yun! Yun na love. Ito na yun. Ayun na, naka-wild po. Uy! Hala! Gagi! 12,000! 13,000! Hala, gagi! OA! 13,400.